Nawalan ako ng three hundred thousand sa bangko ko nang di ko alam. Pero ang dahilan is katangahan! Kahapon pa ako lutang. Kaya pala ako pinagtitinginan. Gago. Ina yung suot ko. Eh, pagtitingin ako sa air. Gago ka. Putang.
Lang ako nakakontak kay Direk. <laughs> Gusto ko sabihin na, pwede cancel na lang po. <laughs> Kaya lang baka sabi niya, ano to, two-piece chicken? <laughs> Gusto ko lang malaman, ako lang ba to? <laughs> May sakit ata ako. Ito resulta ng katangahan. <laughs> Paano ko sasabihin kay Direk na bumili po ako ng lupa dun sa tabing bahay niyo? <laughs> Bakit? Hindi ko din alam. Gusto ko makita kung kita ko. <laughs>
Alam mo yung word of delikadesa, kausap mo siya eh.
Hindi nga ako delikadesa.
NANI?
Nakarat ako.
Ano ba binayad mo dun?
three hundred. one point five yung total.
one point five?
Million.
Bakit kalusob ng lusob sa mga ganung bagay? Hindi ka nagtatanong.
Hindi ko din alam. Pinapagalitan ko rin yung sarili ko. Hindi nakikinig.
Yung sinasabi mo nga, refund, di pwede. Una sa lahat, pinarush mo.
Ay, totoo ba?
Pina- Alam mo ba gaano kalaki binibili mong lupa?
Oo nga eh. Hindi ko alam.
Bibili ka tapos di mo alam.
Hindi ko nga alam. Hindi ko nga alam na nagbayad ako eh. five fifty-nine?
five fifty-nine square meters lahat yan.
Totoo ba?
O alam mo ba gaano kalaki yun?
Hindi. Parang ganun.
Ayun na. Lasing ka na naman. Wala na, nalaglag ka.
Ay, ako mukha. Tangit ba ako? Pera. Pera.
Nawalan ako ng three hundred thousand sa bangko ko nang di ko alam. Pero ang dahilan is katangahan! Kahapon pa ako lutang. Ganito yon. May video ako sa cellphone ko nung lasing ako. Ngayon, ang hobby ko kasi is kapag lasing ako, nagvi-video ako ng... Kaya kapag nakita niyo yung cellphone ko, puro video yan ng lasing ako. Hindi ko alam bakit. Kaya papakita ko yung video sa inyo. Makikita niyo doon sa video, kinakausap ko yung sarili ko. Gumagayak ako, tapos kinakausap ko yung sarili ko. Parang, alam mo yun, parang, o pupunta ka ng Antique kasi bumili ka ng lupa. <sighs> Tangina mo. Hmm, pwede lang talaga. Ah, na nakikita ko yung video, di ko talaga kinakaya sarili ko. Mi amor! Nakakita kasi ako ng post ng kamag-anak ni Direk, nagbebenta siya ng lupa sa Antique. Ngayon, kayabangan, kayabangan nito, nag-send ng down payment. Kasi sabi ko, kaya ko mag-send ngayon, i-reserve mo yung lupa sa akin. Ba't mo sinabi yun? Dahil yan, nakapag-down ako, ginamit ko yung Security Bank, B D O, GCash. three hundred worth three hundred.
<sighs> Kung nakita nyo lang, naku, pati video ko sa airport, Diyos ko, nakakahiya. Yung video ko sa airport, itsura ko, Diyos ko. <sighs> Sabihin ko na lang muna yung total sa inyo ng lupa. Mi amor, one point five M. <laughs> Okay, sige, papakita ko muna yung video sa inyo.
Alam mo ba't ka naligo? Pupunta ka na Antique. Bibili ka ng lupa. Tandaan mo yan. Nakapag-down ako ng three hundred thousand. Bibili ko lupa. Di ko din... Di ko din alam ba't ako bibili. Basta alam ko bibili ko ng lupa. Ito pruweba. Tandaan mo, bumili ka ng lupa. Bibili ka <laughs> Bibili ka ng lupa. Bibili ka ng lupa. Hindi na ito pwede atras kasi nakapagbayad ka na. Hindi ko alam ba't ako bibili ng lupa. one point five million. Natatandaan kong bibili ako ng lupa. Hi, Fifi! <laughs> Hindi ko alam ba't ako bibili ng lupa. <laughs> Matatandaan mo to kasi may video ka. Pero may something sa akin na ano, na parang dapat di ko to gawin. Pero gusto kong gawin. Ito na. Bis na ako. Papunta na bibili ng lupa sa Antique. Ito na ako sa sasakyan. Papuntang airport, bibili ng lupa.
A few moments later.
Ito na, nahulasan ako ng konti. God. Hindi ko alam ba't, ba't, ba't bibili ako ng lupa. Tang ko kaya pala ako pinagtitinginan, God. Ping ina yung suot ko. Gago po. Eh, pagtitingin ako sa airport. Ka. Tang ka. Naglabas ako ng three hundred kagabi. Bibili ka ng lupa? Putang. Aanin mo yun. Sising-sisi ko. Ina, nahuhulasan na ako unti-unti. Sakit pa rin ulo pa nahulasan na ako. Ko ka. Kaya pala ganito suot ko. Naisip ko yata kanina. Magsasapatos ako pero kailangan may dala akong tsinelas. Tang sinuot mo parehas. Ka. Isang milyon. Ah, fuck. Ah, aanin mo yung lupa sa Antique pa. Putang. Ah.
Much later.
Nasa eroplano, puta. Shit. Puta. Puta. May isa pa akong kapalpakan. Ngayon ko lang na-realize, wala akong panty tsaka bra. King ina talaga. Puta. Eh, kaya ayoko pa magkaanak eh. Baka mamaya yung anak ko maging kagaya ko. Diyos ko, parusa talaga. Ito na yung pinakamalalang nagawa ko kapag lasing ako.
Pag-iinom, iinom lang. Walang bilihan ng lupa. Puta.
A few moments later.
Ito yung pinakamalungkot na baba ako ng aeroplano. Hindi ko pa rin alam gagawin ko. Mas nananaig yung disappointment ko sa sarili ko kaysa doon sa lupang binili ko. Hindi ko alam kung bakit, putang. Hindi ko alam kung ano mas masakit. Nakalimutan ko ba magpanty tsaka bra? O yung hangover ko. O yung bumili ko ng lupa, tapos di ko alam. Nakapag-down pa lang naman ako ng three hundred pero malay natin, makausap ko yung may-ari tapos ibalik. Miracles do happen, di ba? <laughs>
Much later.
Kingina. <laughs> Ngayon lang ako nakahiga ng kama. <laughs> Ngayon lang ako nakakontak kay Direk. <laughs> Oh, grabe struggles ko. Hangover, puyat. <laughs> Katangahan. two A M na. Kamag-anak lang niya yung nabilan ko ng lupa. Ngayon, wala naman ako ibang kakilala dito kundi si Direk. Nakatuloy muna ako. Pero wala siya dito. Pwede naman daw ako magstay dito. Hindi ko alam kung paano ko i-explain bukas sa kanya kung anong ginawa kong katangahan. <laughs> Hindi ko pa nakakausap yung may-ari ng lupa yung nagbebenta sa akin. Hindi ko pa nakakausap ulit. Gusto ko sabihin na, pwede cancel na lang po. <laughs> Kaya lang baka sabi niya, ano to, two-piece chicken? <laughs> Iniisip ko yung gagawin ko pero gusto ko muna matulog. <laughs> Gusto ko lang malaman, gusto ko lang itanong sa inyo, nagsha-shopping din ba kayo kapag lasing? Hindi ano ha, online shopping. Like, nagsha-shopping ba kayo ng bahay, lupa? Gusto ko lang malaman, ako lang ba to? <laughs> May sakit ata ako. <laughs> Kung alam niyo lang yung nangyari sa akin kanina, grabe. Grabe, naiyak na ako sa antok, naiyak na ako sa puyat. Pero magbibideo pa rin ako, syempre, hindi ako nakapag-video kanina eh. Grabe struggles ko kanina. Ito resulta ng katangahan. <laughs> Ang challenge ko na lang bukas, paano ko sasabihin kay Direk na bumili po ako ng lupa dun sa tabing bahay niyo? <laughs> Bakit? Hindi ko din alam. Manager kasi namin yun. Alam ko naman na as a talent, mahirap, mahirap ako i-handle kasi ang dami kong decisions pa iba-iba. Pero may goal ako sa buhay. Hindi naman ako pakarat. Baka sabihin niya na sa akin kasi, hala, ang hirap mo pala i-handle as a person. <laughs> Oo. Kaya siguro hindi pa ako ano, ready sa mga relationship, relationship kasi hindi ko nga rin makontrol sarili ko eh. <laughs> Kingina! Diyos ko, lahat ng breakup ko, hindi ako nag-video umiyak. Pero ngayon, iyak talaga ako. Bago ko matulog, magbibideo muna ako. Gusto ko makita kung cute ako. <laughs> Ina mo ka. Hirap mo intindihin.
Tomorrow.
Mamaya mo orang yung iniisip ko. Direk Alvin. Nakapasok na pala si
Sermon malala.
Run.
Hey! <laughs>
Ginagawa mo?
Ano, kailangan ko help mo kasi nakabila ko lupa, di ko alam yung details.
Kaya lang, Siyong, kunin mo yung buwan doon, Siyong. Buka doon, Siyong. Anong details mo?
Hindi, di ko rin alam na nakabili ko. Ano kasi ako nun? Lasing.
Tinatanggal mo yung mga ano ko eh. Mga kamag-anak ko sa Facebook mo eh.
Malay ko ba may magbebenta ng lupa do? Ayaw man na, gusto ko lang makancel.
Sugod. Sugod ka na sugod. Dapat nagtatanong ka sa akin.
Hindi, gusto ko na nga makancel.
Ah, gusto mo i-cancel.
Oo. Ikaw makikipag-usap kasi kamag-anak mo siya.
Kung pag mga ganyan problema,
Pag ako, pag ako nakipag-usap doon, naka hindi pa i-cancel, hindi na.
ang hirap ng...
Sige na.
Dapat, dapat manager mo lang ako dito eh. Yung personal, personal na problema sa... Siyong, ano mo muna yung sasakyan natin na Siyong? Ikaw naman ang bahala. Usapin ko na itong ano natin. <laughs> Ano gusto mong gawin ngayon?
Cancel.
Ha?
Cancel.
Diyos ko!
Nakapag-down ng three hundred eh.
Nakakaya yan.
Baka pwede i-refund. Pa-refund mo na lang.
Hindi pwede. Alam mo yung word of delicadeza? Kausap mo siya eh.
Hindi nga ako delikadesa.
Alam mo yung...
Pakarat ako. Sige na, baka kaya pa.
Mga bata talaga, oh. Ito na lang, kausapin ko muna.
Ah, ah.
Ha?
Mm.
Ano gusto, anong, anong gusto mong ano, proposal doon?
Cancel.
Cancel? Paano pag hindi cancel?
Malulungkot ako.
Ano ba binayad mo doon?
three hundred. one point five yung total.
one point five.
Million.
Anong gagawin mo doon?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. <laughs> Nalasing nga ako.
Kalusob ng lusob sa mga ganang bagay, hindi ka nagtatanong.
Hindi ko din alam. Pinapagalitan ko rin yung sarili ko, hindi nakikinig.
Dapat nagtatanong ka muna.
Okay na.
Ang hilig-hilig mo sa ganyan.
Hindi nga nakikinig yung sarili ko eh. Anong gagawin ko? Sige na.
Ugali mo yan eh, no? Kasama ko muna. Pabalikan kita mamaya.
Sige.
Ha?
Thanks.
<laughs> Tangina. Siyong! Tara!
My God, mi amor, please pray for my soul. Sana i-cancel. Sana i-refund. Ito, warning to sa mga bata, kaya huwag kayong iinom talaga. No, huwag niyo, huwag kayong gagaya sa akin. Diyos ko. Pasok.
May stress ako.
Bakit?
Sumakit ulo ko.
Ay, totoo ba?
Kausap ko na si tita. Yung sinasabi mo ano, refund, di pwede.
Ay, to-
Nakakahiya, ano ka ba? At unang-una sa lahat, pinarush mo.
Ay, totoo ba?
Pinasikaso mo. Na, may mga papeles na. Ito, ang dala ko.
Pinarush ko daw? Ako?
Sabi mo, oo, asikasuhin na agad-agad. Sabi mo. Sabi mo, babayaran kita, asikasuhin na agad-agad.
Sinabi ko pala yun.
O, nagbayad ka ng three hundred thousand. O, tapos sasabihin mo, re-refund mo. Hindi pwede, nagastos nila yung pera.
Mm, sinabi ko ba yun? <laughs>
Meron akong good news sa'yo at meron akong, oh, ano, siyempre bad news.
Wait, bad news muna.
Ah, ayun nga, hindi mo marirefund.
Ano yun?
Binayad mo pera, ginamit na nila, and siyempre, kaya nga nila binibenta yung lupa ng rush kasi meron silang urgent na paggagamitan ng pera. Uh, Yung good news ko sa'yo is, nakiusapan ko sila na kung pwede, eh, siyempre kamag-anak naman, baka pwedeng kahit papaano bawasan.
Good news, go.
So, more than one hundred thousand ang di-discount. Uh, magkano ba usapan nyo before?
one point five.
Siguro sa one point three nine zero na lang. one point, oh, one point nine three. So,
one point three nine zero. Malaki pa rin! <laughs>
<laughs> alam mo ba gaano kalaki binibili mong lupa?
Oo nga eh. Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Bibili ka tapos di mo alam.
Hindi ko nga alam. Hindi ko nga alam na nagbayad ako eh. Gano'ng kalaki?
Pinarush mo.
Gano'ng kalaki yung lupa?
five fifty-nine.
Oh my God, five fifty-nine?
five fifty-nine square meters lahat yan.
Totoo ba?
O, alam mo ba gaano kalaki yun?
Hindi. Parang gano'n ba kalaki?
Ngayon na.
<laughs>
Ang tanong ko, bakit ka, bakit ka bumili? Ano gagawin mo doon?
Wala, nalasing lang ako.
Ito yung totoo ng presyo mo. Ah, at malaking discount.
one point three.
Ah, di nakaano ka.
Much later.
Alam ko sinabi ko, hindi na ako iinom. Pero dahil di nakikinig yung sarili ko, bumili pa ako ng isang boteng alak. Wala na ako ibang choice! O, di ba mayabang ka kapag nakakainom ka? O kaya ngayon, magiinom ka ulit para makapagbayad ka ng buo ng lupa. Kasi di ba nung una, nag-ano ako, nag-deposit ako ng three hundred thousand nung lasing ako. Tapos di ko alam, nagyayabang lang ako sa tropa ko. Magyabang ka sa sarili mo ngayon! Alam ko na mamali yung gagawin ko, pero nakapag-pray na ako bago ako gumawa ng kasalanan. Kaya please, Mama, protect me kasi kapag mali yung ginagawa ko, desisyon, mali na naman ako gagawin ngayon. Oh my God! Yung mali, takpan natin ang isa pang pagkakamali! Ah! Yung syutelya ko, nakurot! Ah! Hindi ko kailangan ng lalaki para magbukas ng bote. Bottoms up. Oo, kaya ko to!
A few moments later.
Queen! Lasing ka na naman. Kala ko ba alis tayo?
Oo nga.
Oh, uwi. Eh, ba't kaya na ka pa nagiinom?
Hindi ko kaya mag-withdraw. Hindi ako lasing.
Diyos ko. Walang bangko ngayong gabi. A T M mong pupuntahan natin.
Kaya nga!
Eh, lasing ka.
Kaya ko. Ano kasi?
Anong oras na? Oo, ano yan. Tara na, tara na.
Tara na! Gusto mo pati ko bigyan pera.
Ay, wow. Aray, aray.
Tara na!
Hmm. Umawal na, malaglag ka.
May malaglag ka dyan, Gagi. Kaya mo yan. Ang lamig ah. <laughs> Okay na, kasya ka na.
Ayaw mo mukha.
Kasya ka na.
Pangit ba ako?
Da dami ah.
Pera.
Oh, di.
Pang fully paid. Konti na lang.
Oh, kabilang ano na, ano na yung ano natin.
Ang hirap sumakay. Tara na.
<laughs> May pinto maayos, iba tsaka dumadaan. Ha.
Ito mo ko pinapuksan. Tara na!
<laughs>
Pera.
Ang dami. Siyong, buksan mo pinto, Siyong! <laughs> Sumis ka. <laughs>
Ka. Ah. Tara na.
Huh? Asan yung A T M mo?
Konti na lang.
Lasing ka na, iwan mo dun, iwan mo dun.
Kunin mo.
Oh, sige na, kunin ko.
Oo.
Dun.
Gusto mo?
Kukunin ko.
Tomorrow.
Okay na, nakaligo na ako, naimasmasan na ako. Kaya ako nag-shot para lumakas yung loob ko pag nag-withdraw ako. Kasi wala naman sa plano ko yung magbayad ng lupa. Nakapag-withdraw na ako five hundred thousand. Kailangan ko manandi- panindigan yung maling ginawa ko. Total, na video ko na rin naman. Panindigan na natin! Ngayon pa lang, kailangan ko na pag-aralan kung paano ko mamahalin yung lupa. Hindi ko nga lang alam kung anong gagawin ko doon sa lupa na yung... Tara, shot.